Hey, good morning mga kapatid. Today is Wednesday, March 26. At ngayon pong taon 2025 ay ngayon sa araw na ito, muli sa ating GODsMorning, tayo po ay dadako sa ating daily devotion. At tayo po ay tutungo ngayon sa Colossians 3 verse 12 at sa ating pagpapatuloy ay sasamahan po tayo ng aking partner ngayong umaga ito upang magbasa at pangunahan tayo sa pananalangin.
GODsMorning mga kapatid, sabi nga po sa Colossians 3:12. Kaya nga dahil kayo'y hinirang ng Diyos, minamahal niya at pinili para sa Kanya, dapat kayong maging mahabagin, mabait, mapagkumbaba, mahinahon, at mapagtiis. Tayo po ay manalangin. Panginoon naming Ama, maraming salamat po sa araw na ito na muli niyo pinagkaloob sa amin. Maraming salamat po sa pagmamahal na pinagkakaloob mo sa bawat isa sa amin. Maraming maraming salamat din po, Panginoon, sa pagbibigay ng kaalaman, knowledge at wisdom para sa aming mapag-aaralan ngayon na iyong mga salita na magiging magagamit namin upang malakaran namin ang kasamaan ng mundong ito, Panginoon. Maraming maraming salamat po sa pagpapatibay ng aming mga espiritu nang sa ganon upang maintindihan namin ang iyong mga salita na gustong iparating sa amin. Maraming maraming salamat po, Panginoon. Ganon din sa mga pagpapagaling, Panginoon, sa mga may sakit, sa pagpapalakas ng kanilang mga katawan. Maraming salamat po. This our prayer in Jesus' name. Amen.
Amen. So, sa mapagpalang umaga, Ate Cindy. Ngayon ay kasama na rin natin ngayon. So, tayo po ay tumungo na sa ating paksa ngayon. Sabi nga dun sa Amplified version ng ating binasa ngayon. So, as God's own chosen people who are holy, ibig sabihin set apart, sanctified for His purpose, and well-beloved, sabi nga doon, by God Himself. Put on a heart of compassion, kindness, humility, gentleness, and patience, which has the power to endure whatever, sabi nga doon, injustice or unpleasantness comes with Good temper. Mga kapatid, dito sa ating talatang ito ay, sabi nga, ay nagbibigay diin ng kahalagahan ng responsibilidad nating mga Kristiyano bilang pinili ng Diyos. Sabi nga, tayo yung mga taong pinili ng ating Panginoon Diyos. At kung ating titingnan sa mundong ito, ay sa ating pamumuhay ay maraming hadlang, no, na pwede nating o hindi, minsan tayo ay di natin alintana o hindi natin nakikita o hindi natin napapansin, no? At ito ay sa pamamagitan ng ating pamumuhay sa kasalukuyang panahong ito. At ilan sa mga bagay nito ay yung pagiging sa panahong ito ngayon nagiging kultura na ng tao yung self-centered o yung nakatuon sa sariling kagustuhan at kapakanan. Ito kasi yung gagawin ko. Ganito ang plano ko, no? At sabi nga, ang mga tao ngayon ay madalas na nakatuon sa pagkakamit ng sariling mga layunin at pangangailangan kaysa sa paglilingkod sa iba. Ang pagiging mahabagin, mabait at mapagpakumbaba ay maaaring makita bilang tanda ng kahinaan o kawalan ng kakayahan sa isang mundo na nagpapahalaga sa pagiging matagumpay at malakas. At yan yung kaisipan ng mundong ito ngayon. At isa pa sa mga bagay na yan, o ikalawa, ay ang pagkawala ng tiyaga at pagmamadali, no? Ngayon, ang gusto puro instant, no? Mabilisan, no? Kahit nga sa gate talagang naka-remote na, no? Ang mga lock natin, mga naka-smart lock na sa ating mga bahay, no? Sabi nga ay lahat mabilis, no? At ang mabilis na pamumuhay sa kasalukuyang panahon ay nagdudulot ng kawalan ng tiyaga at pagmamadali. Ang pagiging mahinahon at mapagtiis ay mahirap linangin sa isang mundo na nagtutulak sa atin na gawin ang lahat ng mabilis. Ang mga tao ay naghahanap ng agarang kasiyahan at madalas na hindi nagtitiis sa mga pagsubok at kahirapan. Katlo, ay maaring ito ay dahil sa impluwensya ng media at teknolohiya. Sa panahon ngayon, ito ang nagiging, sabi nga ay influencer ng mundong ito. Ang media o ang teknolohiya ay maaring magkaroon ng malaking impluwensya sa ating mga pananaw at pag-uugali. Maaring makita natin sa mga social media ang mga Larawan ng perpektong buhay at pagiging matagumpay na maaaring magdulot ng inggit, selos, kawalan ng kasiyahan sa ating mga sariling buhay. At ang pagiging mahabagin o mabait at mapagpakumbaba ay maaaring hindi gaanong kaakit-akit sa mundong ito na nagpapahalaga sa pagiging popular at maimpluwensya. At dito makikita rin natin sa mundong ito ngayon na ang pagkawala ng pananampalataya at espiritualidad. No? Mga kapatid, maraming tao sa kasalukuyang panahon ang nawawalan na ng pananampalataya sa ating Diyos at sa kanyang mga aral. Sabi nga, mas nagiging busy na ang tao ngayon sa mga makamundong gawain kaysa unahin ang Diyos. Ang pagiging mahabagin, mabait, at mapagpakumbaba, mahinahon, at mapagtiis ay mga katangian na nagmumula sa ating pananampalataya, sa ating relasyon sa ating Panginoon Diyos. Kung wala ang pundasyon ng pananampalataya, mahirap para sa tao na mabuhay ng isang buhay na nakatuon sa paglilingkod sa iba. Ang pagkawalang kasiyahan sa pagiging o yung sabihin na po natin na nagiging materialistiko o materialist, pagiging materialist ng isang tao o ang pagiging sabi nga ay yung paghangad ng karangyaan ay nagiging hadlang sa pagiging mahabagin, mabait at mapagpakumbaba. Mga tao ay nakatuon sa pagkakamit ng mga bagay na material kaysa sa pagtulong sa mga nangangailangan. Ang pagiging mahinahon at mapagtiis ay mahirap linangin sa isang mundo na nagpapahalaga sa agarang kasiyahan at walang katapusang pagnanais. Sabi nga, dito sa ating talatang binasa ay nagpapatungkol sa mga katangiang ito. Ito po ay pangako ng Diyos sa kanyang mga piniling tao. Sino po yun? Tayo. Tayo na patuloy na lumilinang at patuloy na naninindigan sa salita ng Panginoon Diyos. Sabi nga ton, tayo ay hinirang ng ating Panginoon Diyos. At dahil doon, sabi nga niya doon sa unang phrase niya doon, dahil kayo'y hinirang ng Diyos. Ito po'y nagpapaalala sa atin na hindi tayo pinili ng Diyos dahil sa ating mga kabutihan o karangalan. Malinaw na sinasabi sa atin ng Diyos na pinili tayo ng Diyos dahil sa kanyang pagmamahal at plano para sa atin. Ibig sabihin, meron po siyang plano sa atin. No? Sabi nga sa Ephesians 1 verse 4 and 5.
Bago pa likhain ang sanlibutan, pinili na niya tayo upang maging kanyang sa pamamagitan ng pakikipag-isa kay Kristo, upang tayo maging banal at walang kapintasan sa harap niya, dahil sa pag-ibig ng Diyos. 5. Tayo'y kanyang pinili upang maging anak niya sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Iyan ang kanyang layunin at kalooban.
Amen. Sabi nga, hindi tayo makalalapit sa Diyos at kailangan natin ang dugo ng ating Panginoong Kristo upang tumubos sa ating mga kasalanan. Sabi nga, tayo ay likas na makasalanan dahil sa minana nating kasalanan. At dahil doon, kinailangan mamatay ng ating Panginoong Kristo upang tanggapin natin siya bilang ating Panginoon at tagapagligtas. Kaya tayo nakakalapit na ngayon sa ating Panginoon. At tayo ay masasabing pinili ng Diyos dahil hindi sa ating sariling kakayahan, kundi dahil sa banal na dugo ng ating Panginoon Diyos. At dahil doon, tayo ay minahal ng ating Panginoon Diyos. At ang pagmamahal ng Diyos ay ang pundasyon ng ating pagiging pinili. No, sabi nga, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Kaya nga minamahal ng Panginoon Diyos ang sino mang nanampalataya at naniwala sa ating Panginoong Kristo. Ang kanyang pagmamahal ay hindi nakabatay sa ating mga gawa, kundi sa kanyang biyaya at awa. Balikan po natin yung Romans 5 verse 8.
Ngunit ipinadama ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa atin noong tayo'y makasalanan pa.
Amen. Tayo ay lubos na minahal ng ating Panginoon. At ninanais ng Panginoon na tanggapin natin siya. At sabi nga, ang mga makamundong bagay o pagmamahal natin, sabi nga, we cannot serve two masters. No? Yung master na sinasabi nito is for the love of money. No? Ito yung sabi nga, again, hindi po masama ang pera. But ang pagmamahal sa pera, sabi nga ng 1 Timothy 6:10, for the love of money is the root of all evil. Pag minahal na natin ang salapi over all, sabi nga, yan ay nagsisilbi na ng kasamaan. At yung ilang mga bagay na nagiging hadlang sa atin upang hindi natin makita ang isang pamumuhay na pinili ng ating Panginoon Diyos ay dahil sa pagmamahal sa salapi.
Tayo ay pinili ng ating Panginoon Diyos at ang Diyos ay nagtataglay ng isang layunin para sa ating buhay at ang layunin ito ay para sa kanyang kaluwalhatian. Ang ating buhay ay dapat maging isang modelo o nagpapakita ng kanyang pagmamahal at grasya. Sabi nga natin, ang mga tao sa ating paligid ay hindi tayo nakatitiyak kung sila ay nagbabasa ng Biblia. At kung hindi man sila nagbabasa ng Biblia, ang kanilang binabasa ay tayo na nagbabasa ng Biblia. At nakikita yan sa ating pag-ugali, pagkilos, at sa ating pananalita. At minsan tayo ay lumalabis, no? At minsan bilang isang tao, tayo ay nagkukulang. At dito pinaalalahanan tayo ng Banal na Espiritu upang tayo ay makabalik. Sabi nga, ang buhay natin ay pinili ng Panginoon Diyos. At tayo ngayon ay masasabing mapalad dahil sa pagpiling ito ng ating Panginoon Diyos. Sabi nga sa atin ng 1 Peter 2 verse 9.
Ngunit kayo ay isang lahing pinili, grupo ng maharlikang pari, isang bansang nakalaan sa Diyos, bayang pag-aari ng Diyos upang magpahayag ng kahanga-hangang ginawa niya. Siya ang tumawag sa inyo mula sa kadiliman patungo sa kahanga-hangang kaliwanagan.
Amen. Kaya nga tayo nakapagpapatotoo, tayo ay nakakapagpuri sa Panginoon dahil tayo ay isang simbolo ng pinili na ating Panginoon Diyos. Kaya natin nagagawa na umattend sa church. Kaya natin nagagawa na umattend sa mga Bible study. Kaya natin nagagawa na maglaan ng panahon sa mga ganitong gawain. At yan ang simbolo ng pagpili ng Panginoon Diyos. Again, hindi dahil sa ating kakayahan, kundi sa grasya ng ating Panginoon Diyos. At ito ang pamumuhay na karapat-dapat sa pagiging pinili ng ating Panginoon Diyos. At dahil dito, nagkakaroon tayo ng mahabaging puso. Ang pagiging mahabagin ay nagpapahiwatig ng paalala para sa kapakanan ng iba. Kaya nga tayo nagpapahayag ng salita ng Panginoon Diyos upang makita ang kaluwalhatian ng Diyos, ang pangako ng Diyos. Dapat tayo magpakita ng awa at pagkamahabagin sa mga nangangailangan. Sabi nga sa atin ng ating Panginoong Jesucristo sa Matthew 5 verse 7.
Matthew 5, 7.
Verse 7.
Wait lang po.
Mapalad ang mga mahabagin sapagkat kahahabagan sila ng Diyos.
Amen. So sabi nga, kung tayo ay nagiging mahabagin, ang Diyos mismo ang magbabalik sa atin ito. Sabi nga natin, no, ang Diyos, He is a good payer. Mabuti siyang, hindi siya kuripot, hindi siya matipid, no, kundi siya ay good payer, no? Napakabuti niya. At sabi nga, ang kabaitan niyan ay isang katangian na nagpapakita ng pagiging mapagmahal at mapagbigay. Dapat nating tratuhin ang lahat ng tao ng may paggalang at kabaitan. Sabi nga yan, nakikita yan sa bunga ng Espiritu, no? Ang pagiging isang Kristiyano, para makilala natin, ay may bunga ng Espiritu. Nagbubunga sa kanya ang Espiritu. Hindi bunga ng tao, no? Hindi bunga ng banal na Espiritu. At ang bunga yan ay, sabi nga, sa ulo na natin, pero basahin natin. Galatians 5 verse 22-23.
Subalit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, katiyagaan, kabaitan, kabutihan, katapatan. 23. Kahinahunan at pagpipigil sa sarili. Walang batas laban sa mga ito.
Amen. No? At dahil dito, nakukuha natin, nabanggit din po doon yung pagiging mapagpakumbaba. No? At sa ating buhay, yan ang malimit na sabi nga nawawala na. No? Minsan, tayo na yung may kasalanan, tayo pa yung galit. Tayo na yung umutang, tayo pa yung galit. No? Mahalaga po ang pagpapakumbaba. Ang pagpapakumbaba ay isang tanda ng pagiging anak ng ating Panginoon Diyos. Magpakumbaba po tayo at hindi mapagmataas. Dapat po tayong kilalanin, no? Lalo na tayong mga Kristiyano, ng ating mga kahinaan, no? At umasa sa biyaya ng ating Panginoon Diyos. Sabi nga sa atin ng Philippians 2 verse 3.
Huwag kayong gumawa ng anuman dahil sa paghangad ninyong maging tanyag. Sa halip, bilang tanda ng pagpapakumbaba, ituring ninyong higit ang iba kaysa sa inyong mga sarili.
Kaya, no, ngayon sa mundong ito, puro sino mauna, sino ang dapat mas maging popularidad, no? Kaya nga napakahalaga na ang mga bagay na ito ay nagbibigay sa atin ng isang paalala na paano ba tayo mamuhay ng As pinili na ating Panginoon Diyos. Sabi nga, we are chosen people. Pinili tayo ng Diyos. At dahil sa pagpili ng Panginoon Diyos, kailangan natin siya mabigyan ng kaluguran at kapurihan. Dapat siya po nakikita sa ating buhay. At sabi nga sa lahat ng pagkakataon, napakahalaga ng isang karakter na nagiging mahinahon tayo. Huwag po tayong pabugso-bugso ng damdamin. Tandaan po natin ang isang buhay na minsan ay pabugso-bugso ng damdamin, ito po ibabalik din sa atin. At tayo lang din po ang maapektuhan sa bagay na ito. Ang pagiging mahinahon ay nagpapakita ng kontrol sa ating damdamin at pagkilos. Dapat tayong magkaroon ng pasensya at tiyaga sa pakikitungo sa iba. At dito sa ating talata mula sa Colossians 3 verse 12 ay nagpapahayag sa atin ng katulad ng prinsipyong ito. At dahil dito, nagkakaroon tayo ng isang pag-uugali ng pagtitiis. No? Yan yung isang bagay na nawawala na ngayon. Patience. At ngayon ang gusto, nako hindi dapat ganyan. Dapat ganito, dapat ganon. No? Mga kapatid, ang pagtitiis ay kakayahan magtagal sa gitna ng mga pagsubok. No? Sabi nga, nagiging marami ngayon, sabi nga na pag-usapan namin mag-asawa, ang sakit ngayon, hindi na sakit ng katawan eh, kundi mental eh. Yung stress, depression, anxiety, yan ang mas marami ngayon dahil sa nawawala na ang konsepto ng pagtitiis. Dahil nawawala na ang konsepto ng ating patuloy na buhay. Dapat tayong manatiling matatag, mga kapatid, sa ating pananampalataya sa harap ng mga kahirapan. Sabi nga sa atin ng James 1 verse 2 to 4.
Santiago
Santiago.
1,
James 1 verse 2 to 4.
2, 4. Mga kapatid, magalak kayo kapag kayo dumaranas ng iba't ibang uri ng pagsubok. Dapat ninyong malaman na napapatatag ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng mga pagsubok. 4. At dapat kayong magpakatatag hanggang wakas upang kayo maging ganap at walang pagkukulang.
Amen. No. Ang pagpapahalaga sa pagiging pinili ng ating Panginoon Diyos ay napaka-importante. Ang pagiging pinili ng Diyos ay isang biyaya at isang malaking responsibilidad. No? Tayo na pinili ng ating Panginoon Diyos. Okay, pinili na ako ng Panginoon Diyos. I can do all things. No? Doon sa Philippians 4, nami-misinterpret natin na gawin ko na ito.
Ganito na yung gawin ko. Hindi po. Ang pagiging pinili ng ating Panginoon Diyos ay tayo ay umaayon sa Kanyang utos, sa Kanyang layunin. Sabi nga, we are serve the Master. Sino yung master natin? Ang ating Panginoon Diyos. Our masters, ang nagdidictate sa atin, hindi tayo nagdidictate. Minsan, di ba, sa ating panalangin, Lord, gawin mo ito. Minsan, inuutusan natin ng Panginoon. Instead na tayo ay magpasakop sa Kanya. Dapat nating ipakita ang pasasalamat sa Kanya sa pamamagitan ng ating pagiging mahabagin, mabait at mapagpakumbaba at mahinahon at mapagpatiis. Tandaan natin, ang Diyos, bago niya nilikha ang tao, nilikha muna niya ang bawat pangangailangan natin. Kaya anuman ang bagay sa ating buhay, ito ay nagpapatungkol na hindi kailanman magkukulang ang Panginoon Diyos. It means sa ating buhay na ito, tinitingnan niya kung paano natin ima-manage kung ano ang meron tayo. At ito ay paano na naman natin ina-acknowledge na ito ay galing sa Kanya. Dapat natin ipakita ang ating pasasalamat sa Kanya. At sa pamamagitan ng ating pagiging mahabagin, lagi natin na uulit na ito, mabait, mapagpakumbaba at mahinahon at mapagtiis, magagawa po natin ang pamumuhay bilang pinili natin Panginoon Diyos. Ang pagiging ganito na binanggit natin sa katangian ay nagpapakita ng ating tunay na pagmamahal sa Diyos at pagsunod sa Kanyang kalooban. Mga kapatid, ang Colossians 3:12 ay isang malinaw na panawagan ng pagbabago sa ating buhay. Sabi nga, tayo ay binago ng Diyos at patuloy na binabago ng Diyos at patuloy na idinadarang sa apoy at inaalis ang mga karumihan sa ating buhay. Ang pagiging pinili ng Diyos ay nagbibigay sa atin ng pagkakataon na maging bago sa Kanya. At ang pagiging mahabagin, mabait at mapagpakumbaba ay mga katangian na dapat nating linangin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ang pagiging mahinahon at mapagtiis ay mga katangiang makatutulong sa atin na mapagtagumpayan ang mga hamon sa ating buhay. Mga kapatid, sa ating pagtatapos sa yugtong ito, sa pamamagitan ng aral na ito mula sa Colossians 3:12 ay isang mahalagang talata na nagpapaalala sa atin ng ating katatayuan bilang mga piniling tao ng ating Panginoon Diyos ay o pamumuhay natin as living as God's chosen people sa kasalukuyang panahon ay isang hamon na maging, sabi nga ay na nagmumula sa ating kultura, teknolohiya, personal na pananaw, at gayon paman sa tulong ng ating Panginoon Diyos. At sa pamamagitan ng ating pagsusumikap na linangin ang mga katangiang binanggit ng Colossians 3:12 ay maaari tayong magtagumpay sa pagiging mga tunay na tagasunod ng ating Panginoon Diyos. Dapat nating ipakita ang ating pasasalamat sa Kanya sa pamamagitan ng pagiging mabait, mahinahon, mahabagin, at mapagpakumbaba.
At sabi nga, mapagtiis. Purihin ang ating Panginoon Diyos at sa umagang ito sa ating devotion, nais ko namang hingan ng pahayag ang aking partner. No? At ito po.
GODsMorning muli mga kapatid. Tunay nga tayo ay napaka-blessed dahil tayo ay pinili ng ating Panginoon. Napakarami niyang nilalang sa bago tayo nilalang, bago ang tao ay nilalang ng ating Panginoon, pero ang tayong mga tao ang pinili ng Panginoon upang mahala sa kanyang mga nilikha. Kagaya po ng mga napag-aralan natin kanina, yun po yung mga dapat nating sundin, dapat nating gawin. Mahirap, pero dapat po nating gawin sapagkat yun po ang nararapat. Sa pagiging mahinahon, mabait, mapagkumbaba, dapat po natin laging isabuhay, lalo na sa ating pang-araw-araw. Napakahirap pong gawin, lalo na kung ikaw ay galit tapos magiging mahinahon. Pero lagi po nating tandaan, huwag tayo magsasalita sa ating kapwa kung tayo ay galit. Maging mahinahon lang tayo sapagkat lahat po ng bibitawan nating salita sa ating kapwa ay ating din pagsisisihan. Kasi kapag po galit ang tao, lahat na lang ng masama sa kanyang kapwa sinasabi niya. Pero pagdating ng humupa ang kanyang galit, doon niya marirealize na mali yung kanyang mga ginawa. So lahat po ng ating mga nasabi ay mayroong kapangyarihan, mayroong kapangyarihan na magwasak sa puso ng isang tao, magwasak sa buhay ng isang tao sa pamamagitan lang ng salita. Kaya maging careful po tayo sa ating mga pananalita at sa ating mga kilos. Yun lamang po, maraming salamat po.
Amen. So, dahil dyan mga kapatid, nais ko rin naman i-acknowledge ang ating mga partner online. No? At kung sino-sino po sila, pinangunahan po tayo ni Ate Cindy Mercado, kasama po natin. At ganoon din si Caroline Mercado, no? Puro mga kapatid. No? Ayan, si Sister Catherine Bilenyo, Ate Catherine, kumusta po dyan? Sa ating, lumipat ka na rin ba? <laughs> Nasa new capital na rin ba tayo? Ayan. Yan, si Kuya Chris, no? Kasama rin natin sa Bulacan, Ciao. Yan, si Nay Edna sa Liliw, Laguna. GODsMorning. Mga pagbati, ano? Pagbati ni Kuya Chris kay Ian, kay Mark Anthony Benaluz, Jerome Artiliaga. Yan, pagbati rin ni Nay Edna, Blessed God Morning. Yan. Pagbati rin ni Kuya Chris kay Julius, kay Kuya Louie, silang. Yan. At syempre kasama rin natin via online ang aking magandang nanay, Corazon Mercado. Yan. Pagbati ni Kuya Chris kay Pastora Fe. Yan.
At kay Ate Joy Santos at sa buong Tempat Kikashi. At kay Ate Kakay, Marichar Artelaga, GODsMorning. Pagbati rin ni Kuya Chris kay Pastor Eds, Pastor Rona, Pastor Belma, Pastor Fe, yan, kay Ian Geraldine Bautista, Dinobal Bautista, yan. Kasama rin natin, diba, si Ate Tina, no? Yan, mula pa po sa Capas Tarlac. Yan, kapatid natin yan. From Semi-Rolling, no? Church, no? Ayan, sa Bamban. Yan, kay kasama rin yan. Sabi nga ni Nay Edna, prayer request po for the safe and normal delivery of Ara Katrina Carpena, no, expected due date first week of April po. Thanks to God. Amen po. So, tayo po ay magpe-pray po natin yan, no, ang ating kapatid na si Ara, no, at ang kanyang baby. Okay? So, praise God po. At ngayon po sa umagang ito, tayo po ay manalangin. O Ama naming Diyos na makapangyarihan, kami po ay nagpapasalamat sa pagkakataon na kami ay patuloy niyong pinaalalahanan, binibigyan ng kapahingahan, kalakasan, sa iyong patuloy na gabay sa pamamagitan ng iyong banal na salita. At salamat, Panginoon, sa pagkakataong ito, sa araw na ito, na amin po, Panginoon, na pag-usapan ang iyong talata mula sa Colossians 3 verse 12 sa pagpapahayag ng Living as God's Chosen People, kung paano po kami mamuhay ng naaayon sa iyong pinili. Salamat, Panginoon, sa mga paalala at patnubay na ito na maaari naming mabaon, Panginoon, sa aming pagharap sa aming tungkulin ngayong araw na ito. Salamat, Panginoon, sa iyong patuloy na biyaya at ito po'y aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesucristo. Amen and amen. Mga kapatid, let us shout the shout of victory. Christ has died.
Christ is Christ is risen.
Christ has risen. Christ will come again.
Christ will come again.
And together, we are for Christ.
And together we are
Again, GODsMorning, everyone.